Hello and what's up, mga ka-Riverman. So gusto ko lang i-shoutout sa inyo. Isa naman natin na ka-Riverman dito sa inland sa Rivership na Tercero. So ayun siya, mga ka-Riverman. So same company pala kami nito ni ka-Riverman dyan. At mag-isa rin siya na crew sa sinasakyan na Rivership, mga ka-Riverman. Shoutout din pala sa kasabayan namin na motor tanker, Patricia Isberger. Mga kababayan din natin naka-onboard dyan. So shoutout sa inyo. Ako yun kanina kumakaway sa inyo kaso busy nga sa lock. So pasensya, hindi tayo nakapag-usap. So ayun, mga ka-Riverman, tingnan nyo, maliit tingnan yung rivership ni ka-Riverman doon compare sa seagoing. So ayun, palabas na kami ng lock. So always safe sailing and ingat, ka-Riverman. God bless and ciao.